Magandang araw po. Sa araw pong ito ay, ay ipapakita ko sa inyo ang ating puno ng balimbing dito sa ating uh, bakuran. Ito po ay naitanim halos mag-asa sampung taon na sa ngayon. Ito ay grafted nung ito'y nabili natin. Ang uh, balimbing po, kung tawagin sa English ay Starfruit. At uh, sa ibang lugar naman, kamukha ng Espanyol, tinatawag din daw pong itong karambola. At sa ibang wika naman, ang tawag dito ay uh, kamrak. Ang uh, ito po ay may hugis na parang uh, bituin at mayroong dilaw na kulay kamukha nito pag ito ay uh, hinog na. Yan po, uh, hinog na po ang mga yan. Kaya't uh, itong uh, balimbing na to ay karaniwang matatagpuan sa tropical na lugar tulad ng ating bansa na Pilipinas. Ang balimbing ay mayroong matamis na lasa at maraming benepisyo sa kalusugan ng tao. Ito po ay nakakapagpababa ng uh, presyon at uh, nakakapagpababa rin po ng cholesterol. Kaya yung pong uh, may gustong kumain nito, mas maganda po na kainin o magtanim ng ganito kung meron din lang po kayong lugar sa inyong bakuran. Ito po yung benepisyo nito, sabi nga ay nakakapagbababa ng presyon at uh, all year round ay namumunga. Tingnan ninyo ang mga bulaklak sa ngayon, kahit marami ng bunga, marami pa rin bulaklak. Tingnan yung mga bubuyog, marami rin. Ito ay nakakatulong sa pollination ng ating prutas. Okay po, sige po, maraming salamat po at sana po ay may nagustuhan kayo sa aking uh, short video. Maraming salamat po at happy farming po.